Luto tayo ng kare-kare at uh, inuna natin muna yung uh, ginisa na natin muna yung bawang, uh, sibuyas at saka aswete powder sa mantika ng baboy. <laughs> Aswete powder po ang gamit natin dyan. Lagay na po natin yung tuwalya ng uh, uh, beef tuwalya. Pinalambot na po natin yan. Tsaka haluin natin sa ating ginisang bawang sibuyas na may powder ng uh, ano, powder ng yun. Ilalagyan na natin ng mga ingredients. Lagyan na natin po ng paminta at saka pampasarap. Si partner natin, si Magic. Lagyan po natin ng peanut butter. Ang peanut butter na mani. <laughs> Siyempre, mani yung peanut butter nga eh. Yan, halo-haloin natin ang ating peanut butter. Dalawang kutsarang peanut butter lang at saka one fourth ay kalahating kilong tuwalya. Ayan, nilagyan muna po natin ng isang mangkok na ano, water. Nilagyan natin isang mangkok na tubig. Yung ating uh, kare-kare po ang niluluto natin, tuwalya ng beef ang ating ginamit. Naman yung alamang natin. Partner na ang ating kare-kare. Ulit tayo ng peanut butter, isang kutsara ulit. Kukuluan na yung ating kare-kare. Ilalagay na po natin yung mga gulay dyan. Hindi na natin in-steam at uh, yeah, direkta na. Ilagay na po natin yung talong at saka sitaw. Pinagsabay na natin yung talong at saka sitaw. Ilulubog-lubog lang natin tsaka tatakpan po natin ang ating mga gulay. Sinama na po natin yan para isang ano, hindi na natin in-steam. Kasi nag-add na lang tayo ng sabaw dyan. Mga tiyanan. Good morning, good morning. Muna na po natin yung ating kare-kare. Ito yung ating kare-kare. Ilalagay na lang yung pechay pag lumambot na yung sitaw at saka talong. Alamang po natin. At ito na po yung tuwalya ng baka.
Yung tuwalya na, tuwalya yung luya na.
Ayan. O, at saka libro. Lagay na rin po natin yung pechay. Tatakpan lang muna natin. Ating kare-kare. At malambot na rin yung ating pechay, mga gulay, okay na. At luto na. At pwede na tayong kumain. Luto na ang ating uh, special kare-kare, tuwalya ng baka. Pero tatlong gulay lang, talong, pechay at sitaw. Final decision, luto na ang ating special kare-kare. Hmm. Okay.